sang Sangguniang Panglungsod. Vice, Aksyon John Diaz diri sa Aksyon Radyo Bacolod.
Yes, Aksyon John, mayong hapon, mayong hapon dira mo tagpalamati.
Yes, Vice, thank you so much for joining. Anyway, first, Guro Vice, kung pa-confirm ko lang, I don't know if anong latest update sa gin-request nga RONO, no, sang uh, Bredco para mag-reclaim sa additional areas uh, for expansion dra sa ilang nga area nga ginakabig part sa ilang uh, authority, Vice.
Well, may <clears throat> ang BREDCO may request for RONO, no? Uh, tungod na request sila for an additional twenty-five hectares uh, for them to reclaim, no? And dati may mga series of uh, uh, hearings, conferences, ang ginhiwat ang Committee on Laws, Committee on Environment, Committee on Laws headed by Councilor Espino, then Committee on uh, Environment headed by Councilor uh, Calao, and uh, Committee on Appropriations, bala mo, headed by Councilor Tadi.
Mm. Mm.
And many councilors ditong nag-attend. And yesterday, ang, ang joint committee nag-submit sa ila committee report on what transpired sa ila mga series of hearings. And yesterday, di nakabaton man ang sanggunian siyang kuan, no? Uh, opposition uh, letter, uh, opposition to the request ng BREDCO for a RONO, no?
Mm.
Si from uh, Richie Corpus of Almana Corporation.
Mm.
So madamo atong uh, kuan document ang ginsumiter nga gin-accept sang mga committees uh, involved kag mapatawag na sila liwat siyang uh, joint uh, hearing. Ti ang pasabton siguro ang BREDCO eh sang allegations ni Almana. And ti basi eh, pa invite nila ng D N R, ang P R A, and other agencies uh, involved.
Okay. So, buot silingon, Vice, ah may ah, na na-accommodate na gid man niya first ang request nga RONO or ang pagproseso nagsugod na kami niya supposedly tani ang pagproseso sa RONO nga gina-request sang Bredco.
Dugay na, eh, last year pa.
Okay. Okay. Pero however now may nagsulod nga complaint or opposition halin sa Almana. So anong obrahon ta di, Vice? Do we have to study it further? Well, anong aton nga mangin disposition?
So, as I have mentioned, gin-accept sang different committees and mapatawag na sila uh, public hearing, no?
Mm-mm.
I-invite nila ang tanan nga agencies to uh, kala resolve sini sa mga issues nga gin-raise ni Almana.
Mm-mm.
Then tagaan nila chances BREDCO eh, to refute sang mga allegations ni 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 Mister Corpus. No interpretation of uh, contract nimo, of agreement.
Okay. Mm-mm.
So may mga gina-cite man diya si Mister Corpus nga may uh, sa deed of sale between uh, Attorney Palanca and sa ila may mga conditions na ginset nga ti, eh, dapat i-resolve.
Kumbaga may ara sang kaugalingon sila nga mga interpretation sa kung anong kaundan sang ini nga aregluhanay nila, Vice, no?
Mm, correct, oo. So uh, hulaton naton ang ang committees, assigned committees nga ma uh, conduct sang hearings. Oo. Kung sakto bala ni ang interpretations ni Mister Corpus or uh, sakto ba lang iya siyang BREDCO?
Oo. Kay para at least, so meaning may ara kita mga conference nga i-conduct kay ti gina-consider naton ang ah, tanan, no, nga mga bagay sini diri. So ang papel karon, Vice, sang imo opisina is to just simply to make sure nga ma- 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 masunod gid ang tanan nga mga proseso para hindi man mabutang sa alang-alang ang Sangguniang Panglungsod in kaso maghatag na gid man sang rono kun paborable sa BREDCO or dapat hindi bala.
Yes, tanan nga communication siya, basta hindi iya personal, ginapasulod naton ina iya sa S P Secretariat for inclusion sa aton agenda.
Mm, okay, okay, okay. Sige, at least, no? That's the uh, development. Kay importante man nimo, this is another reclamation nga project nga ginaduso diri sa sa syudad naman sa nga Bacolod. Anyway, Vice, nagapangayo kami update sina regarding, no? Pero mangkot na lang ko so far, Vice, kamusta no atong mga priority for this year twenty twenty-four so far sa sa S P?
Ah, well, ang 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 amon executive legislative uh, consultation ti amo tong ginhiwat sa uh, Baguio, no? And that may mga ordinances lang uh, kinahanglan na siguro i-amend. Especially those nga mga ordinansa nga may penalties bala nga tama kagagmay. Nga ang tao bala <clears throat> wala na na mahadlok mag uh, violate tungod nga bayad man lang siya one hundred, bayad man lang siya one hundred fifty.
Oo, so wala untat nga violation.
Mm.
I-close mo ang ila business, after three days open siya kay gamay lang ang penalties. Pareho siyang pagpasulod bala sa mga minors, sa mga ilimnan na.
Mm. Oo.
So, I suppose kadumdum ka sa natabo to sa isa diri ka resto bar.
Mm.
Oo, nga daw may acts of uh, kuan ato.
Ang Acacia. Oo.
Oo, hindi nami, no? Uh, ti, insirato mo, uh, after that, bayad na siya yung penalty, open siya.
Mm, mm.
Uh, kay gamay ang penalty, ikumpara sa iya income.
Mm, mm.
Oo, so wala na naga naga-violate sila siyang layi tungod penalties gad man.
Gani. Actually, pa
So hindi ta na gusto matabo liwat, no, kay minors tong involved eh.
Mm. Gusto ko na i-reiterate ko pag ginatan Vice, although naambal mo naman kay lately do may nagwa nga viral video nga diri sa Bacolod ka complain sila nga kamahal kuno sang penalty sa iban.
Oo.
Ano, Vice, ka ano ang amo to isa one thing is masarangan naman nila baydan. Pero more than that, no, ano pa gid ang moral nga mahatag sila, Vice, for example, kung i-strengthen gid naton ang mga penalty sa mga violation nga ini? Anong mensahe kumbaga nga ihatag gina sa publiko?
Well, kaya maproteksyonan naton ang aton mga kabataan nga minors, no? At the kuan sila mo, uh, supervision sang ila ginikanan, but then ti, hindi ni nila mapunggan halin sa eskwelahan, mahapit da sa resto bar or ilimnan, mahubok, ti kumo mga minors, they thought nga ang ginhimo nilang actions uh, okay lang, but then kung nahimo na ti hindi gid nami, no? Di pares mas may curfew for minors kita nga nga gina-implement, no? Ang intent and purpose na para maproteksyonan ang, ang aton kabataan nga hindi ma-involve sa mga illegal activities or hindi ma-harm while nagadulom na ang kagabihon, no? Ang tuyo sang ordinansa, suliton ta, uh, ginaproteksyonan naton ang inyo kabataan. So, ti mo inang isa ka concern dito kag iban pa gid damo kita gin take up dito nga mga priority.
Oh, no, at least ah, may ara kita nakita bilang nga nga giya, no, kung nga amo ni ginahimo naton kay basi may magwa na naman nga kadako sa mga penalty nga ginapatuman diri sa syudad sa Bacolod, but at least may ara na sa moral values o kon na leksyon nga ginahatag sa aton tanan. Final advice, what's your message sa mga Bacolodnon nga samtang pagsugod naton sining tuig dos mil twenty-four?
Ah, well, ah, ah, subong kuan na may ara kita El Nino. And ang temperature very hot gid, may dry spell siguro in the next uh, few weeks, no? So, ti avoid ka sa magbulad sa init kit kay ang direct uh, heat sang sunlight will cause us harm, no? Especially those ang may mga high blood, no? And uh, kuan kita, uh, drink plenty of water. Uh, mula ng aton mensahe sa aton pumuluyo. Salamat gid sa uh, ginhatag mo nga time sa aton diri.
Mm-mm.
Uh, sa inyo dira sa station. Uh, mayong hapon da sa inyo tatlo.
Sige. Salamat gid, Vice Mayor Isid Familiaran. Good afternoon, sir.
Aksyon Reports, Afternoon Edition.
Las singko treinta y uno na, nag uh, na kita update, no, sining uh, issue dira nga ginapangatubang o kon abi nga ginatalakay sa tunga sang Almana Property and Development Corporation kag sang Bredco Port sining intensyon nila mga kaaksyon nga mag-reclaim additional areas para naman sa expansion sang Bredco Port kay nag-request sila sang resolution of no objection, which is one of the requirements uh, para masugudan ang ina dira nga reclamation project.